Yan, magandang araw, mga ka-3M. Ito ang official panghaplos natin, mga 3M. Ang 3M Massage at ng Manghihilot Titar Vlog. Kasangga natin sa pagtatrabaho, sa sports. Ito lang ano ninyo, pagka pagod kayo sa trabaho, kunyari hindi pa kayo nakakapagpa-adjust sa akin o sa ano. Sa mga spasm, the best to. Ang ganda pa ng ano nito. Para kayo naka-inhaler. Yan. Ang bango niya rin. Talagang sulit na sulit tong PAU Liniment. Tapos yung mga naglalaro naman sa basketball, may mga iniinda-inda sa tuhod. Mas the best to pang ano, haplos-haplosin nyo na yung tuhod nyo bago kayo maglaro. Lalo yung nakaranas na ng mga, o kaya yung na-standby ba sa paglalaro. Pag na-standby kayo sa paglalaro, siyempre, mabibigla yan, mabibigla yan. Pag nabigla yan, ma-overstretch yung mga natin dyan, tendons, muscle. So bago kayo maglaro, haplosan nyo nito. Subukan nyo yung magiging resulta. Tignan nyo yung magiging resulta kung gaano kagaan. Kasi maraming pupunta rito, yung nabigla sila. Sobrang sakit. Subukan nyo itong PAU. Gawa ng Aldrich. Try and compare. Yan. Tapos, ito, Toro. Sa mga ano naman, yung mga walang high blood pressure, ha. Toro, alam nyo na, for men to. Toro men. For men, Toro, subok na matatibay. Pang matibay. Yan. Gawa ng Aldrich, PAU. Walang aw sa PAU. Try and compare.